Good morning guys sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon sa isang tourist spot dito or isang ginaganapang okasyon dito sa Puerto Princesa. Dito po ang Mendoza Park, dito po sa bayan ng Puerto Princesa. Ito po, ipapakita ko po sa inyo. So ito na nga guys, dito tayo at uh, aakyat tayo doon sa may taas, dyan sa may ano na yan, statwa. Yan, yan. Papakita ko sa inyo doon sa ibabaw yung mga ibang tanawin dito sa Mendoza Park, no. Yan, tara, akyat tayo dito. Uh, isa ito siyang uh, historic uh, place. Yan, kaya um, si Higinio A. Mendoza, eighteen ninety-eight to nineteen forty-four, lingkod bayan at manggagamot, isinilang sa Puerto Princesa, Palawan. Noong Hulyo twenty-seven, oh malapit na pala, nineteen, uh, eighteen ninety-eight, naglilingkod bilang gobernador ng Palawan nineteen thirty-one, nineteen thirty-seven, nagtatag ng Mendoza Guerrilla Unit twenty-one Enero nineteen forty-two. Tumulong sa paglilikas ng mga taong bayan at nakipaglaban sa mga Hapon. Dinakip ng mga Hapon sa Tinitian, Puerto Princesa, ngayon bayan ng Roxas. Noong Enero sais, nineteen forty-four, hinatulang namatay, hinatulang namatay sa Canigaran, Puerto Princesa sa noong Enero twenty-four, nineteen forty-four. Ayan. Yan siya. Di ba? Eh, yung kanyang estatwa. Dito talaga siya nilagay ng Puerto Princesa at saka sa ang lungsod ng ano, Puerto Princesa.
At ito naman guys yung tanawin dito sa taas. Kung dito ka sa may ano, sa may estatwa, yan. Ito yun makikita mo sa baba. Yan. Yan yung makikita mo sa baba. Diyan ginaganap yung mga ibang mga okasyon pag may mga artista rin na dumating. Yan, dyan sa ano na yan. Tapos may ibang mga event ng uh, Puerto Princesa. Yan, dito rin ginaganap yung iba. Tapos mang, yung mga tawag dito, ginaganap dito rin sa Mendoza Park yung minsan may mga palaro sila na sipa takraw, yan mga ten, table, uh, ten, uh, tawag dito. Yung iba, basta, basta may iba pang laro sila na no. Badminton, yan, dyan din po ginaganap. So, ayan, dito tayo sa kabila naman tayo. Ito guys yung ano, yung tinatawag nating uh, balayong o yung Palawan Cherry. Yan. O, di ba? Ang ganda. O, ayan yung Palawan Cherry dito. Namumuk- namumulaklak siya. Diba? Ayan yung Palawan Cherry. Ayan siya. Meron tayo niyan dito sa Puerto Princesa. Paggabi maganda dito, maganda dito kasi may mga fountain ito siya, pero sa ngayon parang inaayos siya kasi wala siyang ano, wala siyang tubig, oh, di ba? Wala siyang tubig. May fountain ito siya. Yan. May fountain yan. Magkabilaan yan siya meron. Uh, siguro nga sa ngayon baka ni inaayos pa. Nire-relocate ba? Yan. Tapos ito yung sa kabila niya building. Yan, meron tayo niyan sa kabila niya. Yung Puerto Princesa Subterranean National Park. Yan. A Protected Area Management Office. So, dito sa Puerto Princesa, nandito yung Seven Wonders of Nature, yung tinatawag natin na Underground River. Isa sa tourist spot dito sa Puerto Princesa ang Underground River. Ano po?
Yan, nandun, galing tayo dito sa may taas, pababa tayo. Yan, pababa tayo dito. Papakita ko sa inyo kasi hindi ko sa inyo Mendoza may loob sa ano, ng Mendoza. Yung tayo na talaga ng mga ano. Ayan, di ba? Meron pa sila dito na ano, ibang uh, magandang puno. Di ba yan? Magandang uh, halaman.
So ayun na guys, uh, dito na tayo magtatapos ng ating video. At uh, dito po tayo ngayon sa Mendoza Park. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood ng aking video. Yan, shout out ko na rin po si Tita M B T V, uh, Tita Anggeng Pe, Papa Bones, at sa lahat ng uh, Wakwak Team, si Kapitana. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At Tita Mamalo, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, thank you so much sa support niyo po sa akin. Yan, maraming maraming salamat po. Hanggang dito lang po ang aking video. Hanggang sa muli. Paalam!